Noong umaga ng July 26, maaga po akong pumunta dito po sa hotel sa amin pong bayan. Dito po naka-check-in po yung ating pong mga bisita galing sa Manila at sa ibang bansa. Si Ma'am May at si Laika from California ang pangunahin nating sponsor. Kasama din po si Doktora Gayla, ang mag-asawang si Sir John at Ma'am Christy. Hindi makakarating po sa village kung wala si Kuya Jason na driver po ng sasakyan. Maaga ko nga po pala silang sinundo sa hotel para i-guide po papunta po doon sa village po ng mga katutubo. Ang layunin ng kanilang pagpunta po dito sa village, magdala po ng mga pagpapala at tulong sa mga batang katutubo. Ang pangunahing sponsor po ng outreach program ng kanilang team ay si Ma'am May from California. Kasama po ang kanyang anak na babae. Last year, nakaplano na po yung pagpunta po dito ni Ma'am May sa village. Nais niya po ma-experience personal na makarating po dito sa village, makapag-share po ng mga blessing dito po sa village. Akala po namin hindi po matutuloy yung outreach program dahil po sa masamang panahon at bagyo na dumating sa ating bansa. Pero nasunod pa rin po ang kalooban ng Panginoon na makarating po sila dito. Sobrang nakakatuwa at nakakabless po ngayong araw. Yung amin pong mga bisita ay galing pa po sa malayong lugar. Pero hindi po sila nagdalawang isip na pumunta at bisitahin po kami dito. Kakapagod man po yung kanilang biyahe, iningatan po sila ng Panginoon makarating po dito. Pagdating nga po nila dito sa village ay marami na pong nag-aabang. Tulong-tulong bayanihan sa mga dala-dala. Umagang umaga pa lamang po, excited na po itong mga batang katutubo kung ano po mga blessing ang kanilang matatanggap ngayong araw. Bahagi po ng kanilang outreach program ang magkaroon po ng feeding. Kaya inumpisahan na nga po mga followers ang pagluluto. Ito po mga followers ay ipapakain po sa mga katutubo. Mayroon din pong pamamahagi po ng mga school supply para sa mga bata. Kaya po ang bawat isa po sa amin ay naging busy ngayong araw. Si Sister Fine at si Doktora ay busy po sa pagpapaawit sa mga bata. Ako naman po ay busy sa pagbibideo para lamang po may maipakita po akong video sa ating mga mababait na followers. Para naman po yung makakapanood po nito ay ma-inspire po sa kanilang outreach program. Karoon po ng magandang remembrance ang kanila pong pagpunta po dito sa village. Busy na rin si Kuya Tano, si Winlove at si Antukin. Tulong-tulong po sa mga activity na pinagawa po ng anak po ni Ma'am May. Busy din si Kuya Tano sa pagmemeryenda. Ngayong araw po mga followers ay marami po kaming ginawang mga activity. Kaya po ang mga batang katutubo ay tuwang-tuwa sa kanila pong ginawa. Ako po ay sobrang saya sa araw pong ito dahil nakita ko po ang mga batang katutubo na puno ng saya sa mga nangyari sa araw pong ito. Nakilala ko lamang po si Ma'am May dahil po sa ating pong pagbablog. Napapanood niya po kasi mga followers yung ating mga video, mga vlog po natin sa mga batang katutubo. Tulad si Kuya Tano, si Antukin, iba pang mga batang katutubo. Hindi lamang mga bata ang nag enjoy, pati na rin si nanay. Mayroon din po sila mga followers na dala-dala po ng mga slipper. Yung mga batang katutubo na walang mga tsinelas, yun po ang naging Priority po natin na bigyan. Kaya nag-enjoy po si Ma'am Christy sa pagsusuot po ng tsinelas sa mga bata. Ganon din po si Doktora. Namahagi po ng school supply mga followers si Ma'am May sa mga high school na mga katutubong nag-aaral. Nabigyan din po ng mga blessing ang mga nanay. Hindi lamang po yan mga followers ang mga binahagi. Nandyan po si Doktora Gayla. Yung mga tatay at nanay na malabo ang kanilang pagtingin sa kanilang mga asawa. Para maging malinaw mga followers, sinukatan at binigyan po ng salamin. Yung dating malabo ngayon ay naging malinaw. Dahil sa salamin, yung mga maliliit na letra ay naging malalaki. Huwag po kayong mag-alala mga followers, tatanda din po tayo. Magkakaroon din po tayo ng salamin sa ating mga mata. Ngayon, manood po muna tayo sa mga sinusukatan. Kaya yung mga nanay at mga tatay na binigyan po ng salamin ay sobrang saya. Yan po mga followers ay libre po na binigay po sa mga katutubo. Dito pala mga followers sa village ay marami po palang malabo ang mga mata. Hindi na po sila makabasa ng mga maliliit na letra. Kaya po sinukatan po sila ni doktora at binigyan po sila. Marami din po mga followers ang pinamigay ng mga salamin at nasukatan. Pagkatapos po ng pagsusukat at pagbibigay ng salamin, inabutan na nga po kami ng pananghalian. Naghanda po kami ng 200 pirasong fried chicken. Nagluto po kami ng tinolang manok na mainit ang sabaw. Inumpisahan na nga po ang pagbibigay po ng pananghalian para sa mga batang katutubo. Dahil nakaramdam po kami ng pagod at gutom. Kanya-kanyang pwesto na po kami mga followers. Pagkatapos po kumain ng pananghalian at mabusog po ang mga katutubo. Nagpahinga lamang po ng konti at maya-maya ay pipila na ulit. Pagkatapos po ng pamamahinga at nahulawan na po ang lahat. Sinunod nga po mga followers ang pamimigay po ng mga damit para hindi po magkagulo, pinapila po natin ng ayos. Kaya po sobra po kami nagpapasalamat po sa Panginoon sa nangyari ngayong araw.
Maraming salamat, Ma'am May!
My name is May, and this is my daughter, Laika, and we are from California. The feedings and the activities is really tiring, but you know what? It's a blessing.
It was very fun, and it was I'm a little work, I'm a little sweaty, but it was worth it.
Yeah. At the end, I think ang mahalaga yung you make people happy, tsaka mabiyaya, na nawawala yung pagod namin. You see people very, very happy. Masaya sila sa lahat, small and big activities, and then the feeding program was a success, so it was really good. We enjoy Mamburao. I wish there will be more people who will be very willing to assist the people here in Mamburao with Pastor Roel. There's a lot of people here who needs help. They need electricity, kailangan nila ng pagkain, kuryente, at saka maganda rin na we made them feel what we experience in life. These are good kids. They have a bright future. I really hope that you can come and support this community. Thank you.